Yan, last 7. Tatapos din tayo mga kachika.
Konti na lang.
Napuno na natin ang isang truck.
Chika, konti na mga kachika.
Okay lang naman yung mataas na eh.
Ay, hinihintay ko talaga yung medyo hirap kayo. Alam nyo naman tayo.
Okay lang pagod Kaya
Mahirap naman.
Kailan hirap.
Gusto ko yung taghirap kayo. <laughs>
Yung makikita yung binababaksak ng ano ba?
Ay, yung mga bata.
Ah, doon.
Eh ako nakadalaw eh.
Doon. Nakatatlong baksak ata, apat.
<laughs>
Sakay yung
Sinabi naman.
wag lang isda at maapo rin mga yun.
Medyo magkakasunod na lang kayo, boss naman.
Tayo na lang ako.
Oh, stand na, stand. Ito yung pinakamahirap na part, yung last part ng pagkarga ng palay mga kachika, lalo na kung ganyan kalalaki yung kinaban. Ganyan yung mga kilo.
Pakala ka na pakabot.
Diyos ko dyan, pagod na pagod sila. Ayun, sunong, double ano pala. Ayun, ay, sumusunong din pala eh.
Veterano.
Puno na isang forward natin, nasa unahan. Ito.
Madali nga yun, ano?
Oo, di ba?
Mas madali na yung ganun.
Teknik. Nakateknik kayo. Natuto kayo sa mga tinuro ko na sa inyo. <laughs> Ayun, lilipat. Ayun na, bago. Mas ano pala mga kachika, mas magaling. Yan na, last na, last na, last 3.
Aray, lalaki yun.
Kaya mga kachika, ayaw ko mag-a-apply ng pahinante eh. Nag-quit na ako dyan eh.
Ipatay ko. Game. Hirap na.
Tayo na, mas bigat daw kasi ko ako. Apat.
Ayun. Naku, paano na pag wala kayong tutuntungan? Huwag niyo munang ilak. Huwag niyo munang ilak yung likod. Ay, yung tatlo, mahirap.
Oh, mag-iwan na lang ng dalawa dyan, oh. Ayun na buhatin niya. Boss, ako na lang yan, ano?
Ano na problema?
Eto na, last 2.
Last three, last three. Last three.
Last 3. Last 3 na lang. Last tatlong kaba na lang.
Last three na lang, last pack na, no?
Napakabilis nga nila. Kumuha ako ng pahinante, dalawa. Joke lang. Na raw eh. Yeah.
Ayan na mga kachika, last two. Galing ah, transfer. Isa yan mga kachika sa technique ng mga pahinante natin. Natuto na sila sa mga tinuro ko dati.
Last one, last one.
<laughs> Ayan na, last one na sa wakas. Double silang ang transfer pero mas maginhawa nga naman. Kasi mas... Ayan, Oliver Payuyo, shout out! Mandaraya ka. Ay, ba't naman? Nadamay pa ako dun ah. Oh, dikit, dikit! Oh, parang nahirapan ako dun ah. Yan na mga kachika, finally, tapos na.
Tapos pag-itabi lang daw yung dalawa na, pag-itabi lang doon, balagbag nyo lang doon.
Ah, gilid niyo yung dalawa at maiwan na yan.
Ikay sa kanila, yung bahala na sila, kuhanin lang gusto nila.
Yan na mga kachika, tapos na tayo.
Pare, sabi mo, bahala nila, kuhanin lang gusto nila kamo.
Oh, kuya, kunin nyo kung gusto nyo, bahala na kayo dyan. Konsensya na. Ayan, uuwi na tayo. Puno na ating dalawang truck.
Tatali pa yan mga yun.
Ay, oo nga pala.
Mauna tayo doon.
Oo naman. Ito yung isa natin. Full tank. Siyempre, truck skill yan mga kachika. Kaya nasa truck skill na tayo. Timbang na tayo. Maaga-aga yata tayo makakauwi ngayon. Aga mga kachika, at alas 11 na pala. <laughs> Akala ko alas 9 pa lang.
Oo.
Ayan na mga kachika, tapos na ang ating unang truck. Titimbang. Truck scale lang tayo mga kachika para mas mabilis tayo mayari.
Eh, ba't ba
Ayan.
ano daw si LSK, ano?
Opo, LSK. Opo.
Ilang pa yung karga na dati to?
Ayan, kahit hindi ko truck yan, truck nila yan. <laughs> Malapit na, March 10. Timbangan ang mas magandang laban mga kachika. Isa rin sa magandang idea natin sa mga magsasakayan. Timbangan tayo. Ano po yun eh, De La Menes yun eh. Second truck natin. Ayan. Truck scale na tayo. Galing pa yan sa bukid. Kaproblema pa ata ang aming truck na tagalan. Ayan, akala ko maaga tayo makakauwi. Talagang inabot pa rin tayo ng 11:30 ng gabi.
Ala, senior citizen na talaga si Tata Popoy ko. Maraming salamat sa ating followers. Ayan, maraming salamat sa iyo, boss. Thank you po. Sa family Mimis, ingat kayo sa pag-uwi. Bye!